Ayun guys, kakatapos ko lang mamili. Ayan, so may regalo tayo kay Makailad. Nakikita niyo naman siguro kung ano itong mga dala ko. <laughs> Tal, <laughs> may regalo ako sa'yo, Tal. Binilan kita ngayon ng mga buhok. Ayan na. Matatawa ka dito. Hey, sukat mo, tol, sukat mo, tol. <laughs>
Wala akong magawa, Bol? Wala akong magawa?
Hindi oh. Dapat nga matuwa ka kasi binilan kita ng buhok.
Problemado ako ngayon sa mga bayarin ko. Huwag mo akong pagtripan.
<laughs> Hindi. Ito, tol, mababawasan ng problema mo dito. Ayan. Ito nga, tol. Suot mo, tol. Suot mo, tol. Suot mo, tol. Suot mo, suot mo. Ayan, ito, ito. Ayan. Ayan.
Sira ulo to.
Bagay! Bagay na bagay sa'yo, tol.
Wala silot.
<laughs> Hindi si ano, yung sa may Barbie. Pamilya ka <laughs> Hindi.
Alisin mo yung ball. Dagdag kita sa problema ko yan.
Sige, hindi bagay, hindi bagay. Sige, palitan natin, palitan natin. So, hindi niya nagustuhan yung kulay. Palitan natin ng iba.
Sira ulo, wala akong magawa.
Ito, maganda to. Ito, guys. Ito.
Tama mo.
<laughs> Ito yung regaluhan mo na galit. Ikaw na nga binibigyan ng buhok eh. Hindi ka ba?
Ano regalo yan pa?
Dami nga. Pero at least iba yan nung kaibigang ano, nagmamalasakit sa'yo.
Sira ulo.
Gusto na may buhok ka. Ayan. <laughs> Si Barbie. Parang kang Barbie tol. Bagay sa'yo, tol. Bagay, ayaw mo pa rin.
Yung sa mukha mo.
Ayaw niya pa rin guys, ayaw niya pa rin.
Sira ulo mo.
Hindi natin mapipilit kung ayaw niya, di ba?
Nanahimik ako rito eh.
Ayan, ito. Ito, mas maganda to, mas maganda to. Ayan.
Isuot ko sa lahat ko yan.
Kasi, <laughs> ito.
Tignan mo. Nananahimik ako rito.
Mas bagay sa'yo ito, mas bagay sa'yo ito. Ayan. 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 Yan. <laughs> Bagay sa'yo, tol. Ang ganda mo dyan, tol. Bagay pala sa'yo, tol, yung yellow green. Ang ganda mo.
Anong kulang na CCTV rito? Tapos ka na eh.
Aba, meron CCTV. Ayan, bagay nga sa'yo, tol. Ayan yung mga buhok na dapat mong nilalagay dyan sa ulo mo. Ayaw mo ba?
Sira ulo.
Hindi mo pa rin nagustuhan. Sige. Ito, guys.
Sira ulo mo. Wala akong matuloy sa'yo, Bol.
<laughs> Ito, try natin, tol. Ito, tol. Ito. Ito.
Sira ulo ka, nilalagnat ako ha. Huwag mo pagtripan.
Hindi! Para mawala yung lagnat mo. Ayan, eh. Ayusin natin. Ayan. <laughs> Mali! Parang ano yung niyog. <laughs>
Ano pinagbibili mo? Talaga sinakto mo sa mukha ko?
<laughs> Hindi, ayan kasi yung mga bagong style ngayon, tol. Yung mga hairstyle ng mga poging lalaki. Oh, bagay naman sa'yo ah. Ayaw mo ah. Hindi mo nagustuhan. Ito, last is last, last, last. Ito, last, last, last.
Sira ulo, basado ko kaya mukha nito.
Last, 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 last. Ito, tol, talaga, tol. Talagang perfect.
Basado ko kaya mukha mo.
Ano, tol, talagang, hindi, perfect na perfect sa'yo ito.
Manahimik ka.
Ito, last, last, last. Yan. Yan, yan. Ayusin natin yan. Yan.
Wow! Ang ganda! Bagay na bagay sa kanya, guys! Nakita niyo naman, di ba? Wow! Tinanggal niya pa rin.
Stop mo.
Ha?
Stop mo yung camera. Sasapakin kita.
<laughs> Hindi mo ba nagustuhan?
Stop mo, stop mo. Stop mo.
Ako na nga nagregalo.
Sa'yo lahat yan.
Ako na nga nagregalo, hindi niya pa nagustuhan. <laughs> Niregaluhan na nga ng buhok eh. <laughs> Vlad, ayaw mo?
Mukha mo sa akin, mukha mo.
<laughs>
Makalimutan lang ako.
Yun guys, ayaw daw niya.